Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa unang sulat ni Pedro, chapter five verses eight to nine. Humanda kayo at magbantay. Ang diablong kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na humahanap ng masisila. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananalig sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang bibigyang pansin ko dito ay Diablo. Talamak sa pang-araw-araw na buhay ang ugaling mapagkunwari, nagpapakita ng mukha na maayos, mabait, mapag-ibig, at marangal. Pero sa kabila pala nito ay nakakatakot, isang mapagsamantalang kabaitan. Kaya napakaganda ang mensaheng ito ni Pedro na humanda kayo at magbantay dahil ang leon, ang diablo ay aaligaligid at humahanap mang masisila. Totoo ito sa ating pang-araw-araw na buhay na kung saan kapag hindi tayo mapagbantay at mapagnilay, patuloy tayo magiging biktima ng diablo. Ang diablo na mapagkunwari, ang diablo na nagpapakita ng kabutihan pero mapagsamantala pala. Kaya ang mahalaga dito, magpakatatag tayo, sabi ni San Pedro, sa ating pananalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, punuin ang araw na ito ng iyong kaliwanagan.
Manatili ma- nawa kami sa kapayapaan at magkakaroon ng kagalakan sa aming buhay, upang ang liwanag ng bagong araw ang iyong sa iyong pangalan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. God bless po at patuloy natin gawing viral ang salita ng Diyos at maging gabay natin sa pang-araw-araw. Pumuli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at sa Espiritu Santo. Amen.